Murag ka ng ako ba? Sobrang kasabaw. <laughs> Migoy! Ayan na naman si Migoy. Ayan na naman. Bago ko sisimulan, welcome to my YouTube channel. Please support, like, and share. Ito naman mukbangin natin. Kain ko lang ng kanin. Kain ko lang ng kanin kaya. Laway ka? Laway ka? Laway kayo? Ba't panood-nood ka dyan? Panoorin mo kay maglaway ka. Scroll mo na lang na. Ka naglaway man ka. Ito ang sinasabi. Mukhain ganit ka. Maasim. Ano sinasabi? Magubago na imong naong. Ang tanong, may asirain pa ba? Hay man diha. O, di ba? Oy, sa mga baguhan pa lang na nag-scroll scroll diha, panoora sa ninyo. Kay kung kung nakarelate ka nito, imo ni panooron na video. Kung wa ka karelate nito, aw i-scroll. Mahilig man mo mag-scroll ba? Na naman mo. Mm. Mm. Lami di ay oy. Oh, ha? Scroll lang nimo? Di ka mo tanaw sa akong gubang naong? Aw, bahala ka. Di mo makita ang guba akong naong, ha? Hmm. Hmm. Hay man guba daw na may guba ang naong oy. Guba naman ni tanan. Guba pa ni. Guba pa ni. Guba pa jud ni. Wa na. Napa bay? Napa yun? <laughs> Hmm? Alam mo sa totoo lang, pag kumain ka ng maasim, nakakakindat. Pati ikaw, nanonood lang, naka, makakin, makakakindat ka, makikindat ka rin. Mm, kindatan mo sarili mo. Di ba? Kahit wala ka nakitang kindat-kindat dyan, kindatan mo sarili mo. Kaya, makakindat ka man talaga sa ginagawa ko nito. Hindi. Kaya guba man ang naong. <laughs> Tika, may sabaw. Mm, tamis. Kaya maduga. <clears throat> Maduga man siya kaayo lagi, oy. Mm, makatas siya masyado. Mm. Makatas siya. Masabaw ba? Murag ka ng ako ba? Sobrang kasabaw. <laughs> Ay man. Migoy. Ayan na naman si Migoy. Ayan na naman. Puro ka lang laman ng aking video, Migoy. Masig, isa ka pa. Guba man ang akong naong. Guba po na ang imong naong diha. Kay kaon man ko dig gayo ba no? <clears throat> Sira man mukha ko dito, sirain mo din mukha mo dyan. Kay maasiman ka man sa aking pagmumukha pagkain nito. Mm.
Da. Hmm? Kung bakit naman kasi ito? <clears throat> Naalala nyo, nung nag-live ako, dumating ang mother ko, may mga dalang, kung, kay, kung sino yung nakapasok sa live ko noon, dumating ang nanay ko, di ba, pinakita ko to sa inyo, sa live. Tapos, eh, may dalang mga saging nanay ko, basta may dalang mga aoy, plus ito, plus atis, may dala. Ay, nahinog na siya. So ngayon, <clears throat> isa kayo sa masisira ang pagmumukha. <clears throat> Isa kayo sa masisira ang mukha nyo sa pinagagawa ko dito. Mm. Eh, di ba? Naglaway ka, di ba? Mm. Humanap ka ng paraan dyan para mayroon ka din ngatngatin. Malay mo, may matngatin ka dyan sa rep. Tanong, may rep ka ba? <laughs> Hindi, sa Durabox, kumuha ka. <laughs> Eh, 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 alam naman, eh, alam mo na lang sa pagsuot ng damit. Mm. Ganon. Handa, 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 handa. Mm. Delicious. Mm. Mm. May buto. <laughs> Hindi man din makuha. Oy. Lami ganun ta ikaon og ganun damo kayo ba? <clears throat> Sarap ka na ikain ng marami ba? Kaya na eh, nautay-utay man siya. Pero kung siguro ako may ngipin, kanina pa ito naubos. Migoy, kagatan ako di para maubos niya. <laughs> Ay, naku, mainis na yun sa akin, Migoy. Mm, at least sumikat ka. Dito sa video ko. O dito sa Y T ko. Alam mo kung bakit? Ganun mo, bawat panood nila. Diyan magkaibigan naman tayo dito sa Y T, eh. Sabihin, puro na si Migoy, puro na mukha ni Migoy, puro na kay Migoy, puro na kay Migoy. <laughs> Mm. Di ba? <clears throat> Mm. Ang katas naman ito eh. Ay, napaakon ta kakaroon Migoy. <laughs> Ayan, nakikita nyo, wow, nagatulo-tulo na. Mm, mm, mm. Uy, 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 uy. Nagatulo-tulo na. Mm. Mm. Pagkalam niya. Ay. Ah. Mm. Ah. Mm. May may but ah. Guba nang ma pes. Gubaon ko pa na ron. Gubaon ko pa guna imong naong karon. Mm. Mm. Ta. Hmm? Hmm? Guba ko nang naong mo. Mm.
Hmm? Ah! Ayoko na. Sarap. Sarap pa. Isa pa. Isa pa, nang masira pa ang mukha nyo. Mm. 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 Diba? Said. Mm. Diba? Said. Said na said. Mm. Thank you so much. Bye-bye. <laughs> Yun lang.